Good morning, good morning mga kapatid. Gala na naman yung amo kong mag-ina. Patid na naman dito sa international. Nabitin siguro doon sa tat- tatlong linggo lang bakasyon. Bumalik na naman dito. Makapag ano lang ng maiksi lang. Ayan, yung mga eroplano nakatambay. Ayan. Ang lawak na airport nito hanggang ay, ayun doon, oh. Hanggang doon pa, parang paikot. Okay. Hindi ko na to pahabain mga kapatid. Maraming salamat.